B H, hanggang ngayon di mo pa rin tapos yan.
Ninanamnam ko eh. Mm. Ninanamnam ko.
Hindi mo pa rin tapos. Hindi ka nakatapos niyan, ah.
Nice. Jollibee. <laughs>
<laughs> Ay.
Siyempre para fair, di ba? Nice ganda. Nice Jollibee.
Oo. Oo.
Mm. Ano ba yun? Sarap, sarap.
Hindi, hindi ka nakatapos.
Mm. Sana naman.
Sa Jollibee.
Oh, bida-bida eh. <laughs> Bida-bida. Siyempre, mga bata helmet, today is a very, very happy day.
Woohoo!
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga N F para sinasawsaw namin ng Videographer.
Hmm.
Mega love shoutout muna tayo kay Madam Superwoman Videographer.
Mega love shout out po, Madam Superwoman.
Si Madam Belle Enriquez, ayan ah, mga kabatang helmet ha. Don't forget to follow, like, subscribe lahat ng mga social media accounts po ni Miss Belle Enriquez, aka Superwoman. So, meron po siyang F B page na Superwoman and yung Belle Enriquez.
Mm.
Meron din po siyang YouTube channel na Belle Enriquez. So, diba?
Yay.
Mm. Magkama dito, Videographer.
Ew. Ano ba? Hindi matapos-tapos yung Jollibee?
Hindi nga ako makatapos dito. <laughs> Paano na ano? Napurga ako nga sa Jollibee.
Hmm. Oh, wow naman. Bekenemen.
Hindi sa Jolly Jeep. <laughs>
Sana oil.
Pagka ba dito?
May nagagalit na naman.
Naku, yan tayo eh.
Yung lolo mo, <laughs> galit na naman. <laughs> Ay.
Hindi mo na ako. Hindi mo sinabi na papasok ka na doon. <laughs> Lulunok pa ako.
Tsuri naman.
Oo nga, mga kabata helmet, nabalita niyo ba?
Ah, oh.
Hinahibla na naman yung lolo natin. Sa?
Lolo nyo, galit.
Ay, lolo, lolo niyo pala. Hindi ko niyo kasama dyan.
Lolo nyo.
Huwag niyo kasama.
Lolo nyo, galit na naman.
<laughs> Nakakaloka, sabi ko nga ba eh, aabangan na natin ang susunod na kabanata, no?
<laughs>
Lagi natin abangan. Pero ito nga mga kabata helmet, ano ba yung sinasabi namin ng videographer? Ayan!
I will educate you. Hindi akin yan lahat. I cannot make a move relative to the security of the country without asking the military and the National Security Council. Kaya yung agreement na yan, kung totoo, nasabi ko na sa mga military yan, you should not keep anything secret when you're talking about the national security. Ang mga military, nandyan talaga yan. Nandyan man si Año, he was my, my national security advisor. Advisor mo yan, Bongbong. Tanungin mo kung mayroon bang gentleman's agreement.
Aywan ko, ayaw kong mag-insulto. Eh, eh, inumpisahan mo eh. Kung tinawagan mo sana ako, di hindi ka makatanggap nito. Ikaw, putang ina ka, hindi ka nakatapos hanggang second year college ka lang. Me, dumaan ako sa lahat ng taga Foreign Affairs, Undersecretary Ingles, si Ambassador Tirona, Obiana, well, si David Gapos, then si Maria Sison. Doon ako medyo nag konting nag, kaya huwag mong sabihin, mas marunong kayo sa akin. Alam kong ginagawa ko. Diplomatic and consular procedure. Master ko po iyan, dumaan ako dyan.
So, ayan nga mga kabatang helmet, nagkaroon pala ng press con, videographer. Si Tatay Diggs nyo, kagabi.
Woohoo! Woohoo!
Kagabi ba yan?
Ah.
O kahapon? Oh.
Oh, kung kailan man yun. <laughs> Ah.
<laughs> Kahapon, videographer, kasi nakalagay dyan eleven hours ago.
Oh, sige.
Ganun. Pero ayan nga mga kabatang helmet.
Hmm.
Diyos ko, ang dami na namang binanat ni Tatay Diggs. Pero ayan nga, videographer, mahaba kasi yan, videographer, yung pa-press con. Pero yan yung mga ano, yung talaga may maanghang na banat talaga.
Oo. Hmm.
Pero meron din siyang ano, statement regarding kay Pastor Kims naman.
Oo.
Huwag daw siya idamay, videographer! <laughs> Sabi niya, leave me alone, di ba?
Dadamay nga naman kasi. Ay, wow!
Mm. Sabi, no? Kasi pinag-usapan nga dyan, yung gentleman's agreement, videographer. Eh, mga kabatang helmet, ayan nga, meron na namang maanghang na sinabi si Tatay Diggs na sa hindi nakatapos, parang second year college.
Hmm. Woohoo! Weh? Oh, talaga?
Mm, tapos, pero alam nyo mga kabatang helmet, may mga kilala talaga ako na hindi talaga nakatapos ng pag-aaral.
Hmm.
Marami akong mga kaibigan na hindi talaga nakaabot dun sa mga antas, videographer, ng pag-aaral. Kunwari, elementarya, sekundarya, college, ganun. Pero, mga smart people naman sila na tinatawag, videographer.
Street smart.
Yon, street smart, na kahit hindi nakatapos sa pag-aaral, may K naman at may bubuga talaga at mas meron pang kukote kaysa doon sa mga nakatapos ng pag-aaral.
Oo.
Oo, bachelor's degree, degree holder, pero hindi ginagamit yung utak, hindi ginagamit yung kukote sa tama. Oo, edi doon na ako sa Kahit hindi nakapag-aral, dahil nga marami namang aspeto, maraming dahilan bakit hindi nakapagtapos ng pag-aaral, pero ginagamit yung brain cell sa tama.
Mm. Mm.
Di kagaya ng iba na, oo, nakatapos nga sa mga matataas, matatayog na universidad, sa mga university, pero hindi naman ginagamit sa katotohanan or sa tama.
Mm.
Diba?
Oh, 'di ba yung isa diyan mura ng mura.
Ay, Diyos ko. Sino ba dyan?
<laughs> Wag na.
<laughs> Ang dami! Ang dami, videographer!
Wag na, hayaan mo na siya.
Ang dami nila.
Mura pa more. <chuckles>
Kaya nga, eh, Diyos ko. Pero ayan nga, o di ba nga, yung iba pa nga, merong talagang double degree pa.
Oo.
Pero wala. Pupulutin mo sa angkungan. Pero, double blade.
Double blade sila, eh. Yeah, double degree, oo, may blade.
<laughs> Beyblade. <laughs> Pero ayan nga, mga kabatang helmet. Ano masasabi niyo dyan? Diyos ko, parang araw-araw na lang, no? May mga pasabog.
Mm, bukas iba ulit.
Ah, oh, mag-aabang talaga ako bukas, videographer.
Oh.
Kaya nga, hindi, hindi talaga ako makakatapos sa Jollibee ko.
Ah, bukas kalma, baby kalma. <chuckles>
Kalmahan.
Kalma.
Kalma muna.
Kalma.
Pero, natawa talaga ako, videographer, ah.
Saan, sang parte?
This is, this is sinabi ni Tatay Diggs.
Na?
Let me educate you.
Ay. Ay, wow.
Alam mo, yan yung binabato sa ating mga kakampink during the rally dati, di ba? During the campaign season, mga bata helmet, aminin niya.
Oo.
Ang dami nagsasabi na ang mga kakampink daw, kung makapagsabi daw ng let me educate you. Eh ako naman sa tanang buhay ko, wala naman akong sinabi na let me educate you.
Wala naman.
Pero may natatandaan ako.
No. Ge, tandang-tanda mo.
Yung binarda ko sa social media, pero hindi ko sinabing let me educate you, videographer. Siya pa nga nagsabi sa akin na let me educate you <laughs> about B B M and Tatay Diggs.
About? Ah, bakit sabi sa'yo wala ka daw alam?
Wala daw akong alam, videographer.
Ay wow, oh, ano bang alam niya?
Eh, kaya lang, videographer, sinabi ko, ganyan pala mag-isip ang doon na hurt. <laughs>
<laughs> Ouchie.
Ganon kasing mga tirada, mga kabatang helmet. Oh, ano?
Yes.
Kasi, di ba, kung ikaw ay matinong tao, hindi ka, ay, sorry naman!
Ah, aray ko naman 'yan. Makamatino ka naman.
Pasintabi po, pasintabi. Hindi kasi, di ba, kung, yun nga sinasabi ko, videographer, wala yun sa pinag-aralan.
Hmm.
Kung ikaw ay matinong tao at nag-iisip ka ng tama, hindi ka dapat ganun mag-isip. O, di ba?
Eh, ano ba dapat?
Dapat sa katotohanan ka, pare ka sa katotohanan, sa totoo lang tayo.
Sa tamang totoo.
Mm-mm. Hindi doon sa totoo na dating mali yun, ginawa ng totoo. Para maging totoo.
Hmm, 'yun iba 'yun iba 'yun, ah, iba 'yun.
Iba yon. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Galing kay Tatay Diggs. Let me educate you.
Huhu.
O, diba?
Yan.
Unti-unti, naglalabasan ng mga kasagutan. Pero, totoong kasagutan ba?
Hmm.
Tingnan natin, abangan natin sa mga susunod na araw kung meron naman ding ire-rebat si P B B M about dyan.
Oh, na naman, hmm.
Parang isyong fentanyl lang yan no nakaraan.
Oo.
Isyong pulboronic at fentanyl no nakaraan.
Maybe it's the fentanyl.
Ngayon naman, Eh, ngayon naman, Videographer, usapang uh, gentleman's agreement naman to.
Mm, babies da.
Kaya abangan natin kung ano naman ang rebut ni P B B M dyan. Pero ayun nga mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nyo, nag-helmet din ng book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Dok!